Up, keep it up! So guys, ito lang nakakatuwa oh. Sinundo ko yung anak ko ngayon, di ba? So gulat ako, ba't ang bigat ng bag niya? So sabi ko, nak, ba't ang bigat ng bag mo? So yung pag-open ko, ito guys oh. Charan! <laughs> Ayan. Bigas, tatlong kilong bigas daw. Bigay ng teacher. Sino nagbigay nito, nak? Sino nagbigay? Mga teacher? Sino? Ah, doon. Ah, parang pamigay nga. Hindi ko alam saan galing. Pero nakita ko naman kayo ng mga estudyante, may dala ding mga bigas. So, nakakatuwa lang guys, no? <laughs> Bigat na ng bag ng anak ko. Uh, simpleng biyaya, konting biyaya na bigay sa atin na hindi naman natin pinagtrabahuan din talaga. Pero malaking tulong at malaking pasasalamat natin dyan. Ayun, oh. Biruin mo, kahit papaano may tatlong kilong bigas. <laughs> Diba? Pagsundo mo, actually, pagsundo ko nga sa kanya, sabi ko, ba't ang bigat ng bag? So, yun pala yung may laman ng tatlong kilong bigas. Well, salamat no sa nagbigay, sa nag-sponsor. Di ko alam kung kandidato ba or sa anumang L G U. So, ganun lang guys, no, magpasalamat tayo sa konting biyayang ibinigay sa atin. Hindi man yan ganun kalaki, pero at least, di ba, hindi mo hindi mo rin naman pinaghirapan yan eh. Di ba, malaking tulong, malaking bagay, lalong-lalo na sa ating mga simpleng tao, may hirap na tao, may hirap na pamumuhay, malaking tulong na yan. So sana dumami pa. <laughs> Sana dumami pa yung biyaya sa atin. Sana marami pang magbigay, no? So yun lang, simple lang guys. Pag may konting biyaya, gaano man yan kaliit, gaano man yan kalaki, magpasalamat tayo palagi. Okay, wag na tayong magreklamo, basta binigyan na tayo na walang kahirap-hirap, magpasalamat na lang. Okay, wag na tayong ano, kung ano pang sasabihin. Tayo na ang binigyan, tayo na magpasalamat. Okay, what's up, what's up, keep it up. Bye-bye.